Natigilan ka na ba para isipin kung sino ka talaga? Kung sino ka sinasabi ng Diyos? Sa panahon na marami ang nawawalan ng pagkakakilanlan sa pagsisikap na tanggapin, nakakalimutan natin ang isang makapangyarihang katotohanan. Tayo ang larawan at wangis ng Diyos. Mula sa simula ng paglikha, tiningnan ka ng Diyos, pinangarap ka, hinubog ka, at sinabi, "Lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis." Genesis isa bersikulo dalawampu't anim. Hindi ka nagkataon, hindi pagkakamali, hindi aksidente. Ikaw ay layunin, ikaw ay banal na nilikha, ikaw ang obra maestra ng lumikha. Sa isa Samuel labing-anim na bersikulo pito, nakasulat, "Ang Panginoon ay hindi tumitingin gaya ng pagtingin ng tao, ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso." Habang hinuhusgahan ka ng mundo sa kung ano ang mayroon ka, pinahahalagahan ka ng Diyos kung sino ka. Kapag tinitingnan natin ang ating sarili at walang halaga. Ngunit ipinahayag ng Bibliya, nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang ginawa, at sa katunayan, ito ay napakabuti. Genesis isa bersikulo tatlumpu't isa. Ikaw ay napakabuti sa mata ng Diyos. Kahit na may mga pagkakamali, kahit na may mga kapintasan, kahit na may mga galos. Mahal ka niya at nais niyang ibalik sa iyo ang kanyang larawan na sinusubukang burahin ng kasalanan. Ang pagiging kawangis ng Diyos ay ang pagpapakita ng kanyang pagkatao, pagmamahal, pagpapatawad, awa, kabaitan. Tandaan na tayo ay isinilang upang ipakita ang liwanag, hindi ang kadiliman ng mundo. Sa Efeso apat bersikulo dalawampu't apat, sinasabi ng Bibliya, "At isuot ninyo ang bagong pagkatao, na nilalang upang maging katulad ng Diyos sa katuwiran at tunay na kabanalan." Kapag kumilos ka ng may pagmamahal, sinasalamin mo ang Diyos. Kapag nagpapatawad ka, sinasalamin mo ang Diyos. Kapag tinulungan mo ang isang tao, aliwin sila, manalangin, makinig, ipapakita mo sa mundo kung sino ang lumikha nito. At ganito tayo dapat mamuhay, bilang mga salamin ng pag-ibig ng Diyos. Isipin ang salamin. Sinasalamin lamang nito kung ano ang nasa harap nito. Kung ito ay marumi, ang imahe ay baluktot. Ganoon din sa ating kaluluwa. Ikaw ay mahalaga, natatangi, ginawa ng mga kamay ng Diyos mismo. Ngayon, Panginoon, nais kong maibalik. I-renew ang aking puso, linisin ang aking isip. Sa pangalan ni Jesus. Amen.